Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Mary Jean o MJ kung tawagin ay born and raised sa Las Piñas. Ayon sa mga kapamilya nito, si MJ ay espesyal para sa kanila sapagkat nag-iisa lamang itong babae sa 7 magkakapatid. Kaya naman ay todo ang pagprotekta nila dito. Dahil na rin sa kagustuhan nila na ito ay magkaroon ng maayos na buhay, pinagtulong-tulungan nila magkakapatid na ito ay patapusin. At noong 2016 ay laking tuwa nila nang ito ay makatapos sa kursong Financial Management. Bilang ganti sa kabutihang loob ng kanyang mga kapatid, si MJ na ang umako sa pag-aalaga sa dalawa nitong mga pamangkin na sina Natalie at Oliver at kalaunan ay siya na rin ang kinilalang guardian ng mga bata. Nang magkaroon ng trabaho si MJ sa isang convenience store, agad napansin ng kanyang amo ang kanyang dedikasyon, kaya ito ay na-promote bilang HR manager. Ang dalawa niyang pamangkin ay naging maayos rin ang buhay, lalo na si Natalie na inilarawan na malambing. Bagamat lumaki itong kulang sa pagmamahal ng kanyang mga magulang, ay malaki naman ang pasalamat nito kay MJ dahil naibibigay ng kanyang tiyahin ang atensyon na kailangan niya. Si Natalie ay nilarawan din na isang social butterfly sapagkat kahit saan ito mapunta ay hindi ito nahihirapan na makipagkaibigan. Bukod sa maayos nitong grado sa paaralan, ang dalaga ay aktibo rin sa larong basketball sa kanilang lugar. Ang pinsan naman nito na si Oliver ay naiulat rin na mabait na bata. Ito ay inilarawan na masayahin, bibo at puno ng mga pangarap. Sa loob ng ilang taon ay naging maayos ang buhay ng tatlo na magkakasama. Ang pagiging malapit din nila sa iba nilang kapamilya ang nagpagaan ng kanilang buhay. Sapagkat kung may problema o issue ay mabilis lamang silang masasaklolohan dahil sama-sama silang nakatira sa Barangay Pulang Lupa 2. Ngunit kahit tila gaano pa kalapit ang pamilya sa kanila ay hindi pa rin maiiwasan na mapigilan ang isang trahedya. Ayon sa report, noong Mayo ng nakaraang taon lamang, ang isa sa mga kamag-anak ng tatlo ay dumulog na sa presinto sa Las Piñas para i-report na ang mga ito ay nawawala.
Base sa record, isa sa mga pamangkin ni MJ ang gusto mag-file ng missing persons report sapagkat halos 2 araw na ang mga itong hindi nakikita. Ang mga katrabaho ni MJ ibinahagi rin na hindi ito sumasagot sa kanilang chat o text. Ang pamangkin na rin ito na si Nathalie na laging aktibo sa social media ay nakakapagtaka rin na hindi makontak ng kanyang mga kaibigan. Inireport din ng pamangkin ni MJ na may nakapagsabi sa kanila na ang huling beses na nakita ang tatlo ay noong May 16 pa bago magtungo sa Divisoria. Ang mga otoridad ay kaagad kinuha ang salaysay ng pamangkin ni MJ at nagbukas sila ng Missing Persons Report. Sinimulan ng mga ito ang kanilang investigasyon sa bahay na tinutuluyan ng tatlo para makakuha sila ng clue na baka makapagturo sa kinaroroonan ng mga ito. Pero ilang metro pa lamang ang kanilang layo sa pintuan, may duda na ang mga otoridad na ang nangyari ay hindi lamang simpleng pagkawala ng tatlong katao. Dahil nang mabuksan nila ang pinto ng bahay, ay kaagad silang napaatras sa baho ng amoy. Isa sa mga pulis ay mabilis na kinuha ang kanyang cellphone at tinawagan nito ang kanilang opisina. Nag-request siya ng SOCO at humingi din ng backup. Sa police record ay nakalagay na pagkapasok ng mga ito sa bahay, ang ilan ay napaatras dahil sa nakakasulasok at malansang amoy na tila dumikit na sa bawat sulok ng tahanan. Nang buksan nila ang isang kwarto ay tumambad sa kanila ang labi ng tatlong tao na nasa decomposition stage na o sa simpleng salita, ang mga ito ay naaagnas na. Ang kamag-anak ng mga biktima ay halos mahimatay sa nasaksihan nila at ang ilan ay napasigaw na lamang. Sa isang punto ay gusto pa ng mga itong pumasok para hawakan ang mga bangkay sa pagbabaka sakali na matulungan pa ang mga ito. Ngunit kaagad silang pinigilan ng mga imbestigador para hindi na rin masira ang mga posibleng ebidensya na nasa silid. Habang labas-pasok ang mga otoridad sa bahay ng mga biktima, ang kamag-anak ng mga ito ay hindi pa rin maintindihan ang nangyari. Sa bilis ng pagkalat ng balita ngayon, ang massacre na nangyari ay mabilis na kumalat at ang mga taong nakakilala sa tatlo ay nagpost sa social media na naglalaman ng mensahe ng pakikiramay. Kahit ang mga ito ay hindi maintindihan kung sino ang masisikmura na pumatay ng hindi lamang isa kundi tatlong tao sa iisang bahay pa. Sa ulat ay nalaman ng publiko na ang bibig ng mga biktima ay merong packaging tape at ang kamay at paa ng mga ito ay tinalian rin na talagang senyales na kung sino man ang gumawa noon ay determinado talaga na patahimikin ang mga biktima. Sinabi ng mga otoridad na hindi maaaring pagnanakaw ang motibo sa krimen sapagkat walang forced entry sa bahay. Sa totoo nga ay nakakandado pa ang pintuan. Wala ring nawawalang gamit ang mga biktima kaya isinantabi din ng mga pulis ang anggulo na ang nangyari ay robbery gone wrong. Napansin naman ng mga imbestigador na ang isa sa mga biktima ay tinakluban ng kumot na kung ikaw ay mahilig sa psychology ng krimen ay nangangahulugan lamang na ang salarin ay kilala ang mga biktima.
Sa isang hot pursuit operation na isinagawa ng mga otoridad, bandang 10:15 ng gabi noong May 18 sa Aurora Drive Extension, Virginville sa Pulang Lupa, Tusdin, ay nakumpirma ng mga otoridad na naaresto na nila ang salarin. Ito ay kinilala lamang sa alias na Vicente. Ang hinihinalang salarin ay mabilis na dinala sa presinto para kwestiyonin at ito ay idinaan sa drug test. Bagamat ang larawan at pagkatao nito ay hindi ibinahagi ng mga otoridad, ang pagmumukha naman ng suspect ay na-expose pa rin dahil kilalang kilala ito ng mga kamag-anak ng mga biktima. Ang mga tao ay nagulat sapagkat ang salarin pala ay ang kinakasama o live-in partner ng isa sa mga biktima na si MJ. Sa sinumpaang salaysay ng mga kapamilya ng tatlong biktima, si Vincent o Vince kung tawagin ay nakilala ni MJ habang ito ay dumadalaw sa talyer o motor shop ng kanyang tiyahin noong 2018. Bagamat hindi love at first sight ang nangyari, sa dalas ng mga itong magkita at mag-usap ay nahulog ang loob ng mga ito sa isa't isa. Ayon sa kaibigan ng biktima, si MJ ay nagustuhan ang pagka-bad boy at adventurous ni Vince. Bukod sa hilig nito sa mga sasakyan, si Vince ay parte din ng grupo sa Las Piñas na mahilig sa drag racing na matinding ipinagbabawal sa bansa kung ito ay ginagawa sa pampublikong kalsada. Kahit mas matanda si Vince ng 9 na taon kay MJ ay hindi naman iyon pinansin ng dalawa. Pero dahil sa nag-iisang babae si MJ sa magkakapatid, ang mga utol nito ay tutol na tutol sa relasyon ng mga ito. Ngunit noong 2019, wala naman silang nagawa kundi tanggapin na si Vince ay magiging permanente na talagang parte ng kanilang pamilya dahil nagdadalang tao na pala si MJ. Pinanindigan ni Vince ang bata at pagkatapos nilang may anunsyo na magkakaroon na sila ng sarili nilang pamilya, ang dalawa ay mabilis na kumuha ng apartment sa St. Joseph Subdivision na parte din ng Barangay Pulang Lupa. Kahit ito ay magkakaroon na ng sarili niyang anak, si MJ ay hindi pinabayaan ang dalawa niyang pamangkin. Sa totoo nga ay isinama niya ang mga bata. Doon ay sama-sama silang namuhay. Nang maisilang ni MJ ang lalaking sanggol ay naging malaki ang tulong ni Nathalie dahil nasa edad na rin ito na kayang-kaya na nitong mag-alaga ng bata. Sa ganda ng kita ni Vince bilang mekaniko sabayan mo pa ng sahod ni MJ sa convenience store ay nabigyan nila ng maayos na buhay ang tatlong mga bata. Ang mga ito ay close na close rin sa isa't isa. Ang mga magulang ni Nathalie at Oliver ay kontento dahil ilang taon na lamang ang kanilang hihintayin at makakagraduate na ang mga ito sa kanilang mga eskwelahan. Pero sa video na ito ay makikita mo na ang isa sa kanilang pinsan ay emosyonal na humarap sa news outlet dahil hinding-hindi na makakamtan ng dalawa ang kanilang pangarap sapagkat ang mga ito ay pinatay.
Paano na yung graduation mo? Dami-dami mong pangarap.
Hindi ko kaya.
Nang lumabas ang autopsy report sa labi ng mga biktima, kinumpirma ng eksperto na ang tatlo ay namatay dahil sa blunt force trauma. Ibig sabihin, ang mga ito ay pinalo ng matigas na bagay na naging dahilan ng agaran nilang kamatayan. Nang magpaunlak ng interview si Vince noong nakaraang taon, bukod sa pag-amin nito na siya nga ang pumatay sa tatlo, ay humingi rin ito ng paumanhin sa kanyang nagawa. Ngunit ang mga kamag-anak ng mga biktima ay isinumpa naman ang SUSPEK at sinabi ng mga ito na hinding-hindi nila papatawarin si Vince. Ang ilan sa mga kamag-anak ni MJ ay sinabi na sana ay ginawa nila ang lahat para mailayo ang salarin sa kanilang pamilya. Sa interview sa mga ito ay lumalabas pala na kaya pala ayaw na ayaw nila dito para kay MJ ay dahil si Vince ay isang pamilyadong tao na. Ang mekaniko ay meron palang naiwan na asawa at anak sa Bicol at lumalabas rin na noong maging opisyal na magkarelasyon si MJ ay merong overlap na nangyari. Sa madaling salita, naging nobya ni Vince si MJ habang karelasyon pa nito ang kanyang asawa na naiwan sa Bicol. Kung papaniwalaan mo ang sinabi ng SUSPEK, ibinahagi ni Vince na nawalan siya ng kontak sa kanyang mag-ina dahil nawala ang kanyang cellphone. Kasabay ng pagkawala ng kanilang komunikasyon, ay kinonsidera na rin niya na tapos na ang kanilang relasyon at ito ay nagbuhay binata na. Nang mabuntis niya si MJ ay sinabi ni Vince na ginawa niya ang lahat para maibigay ang pangangailangan ng tatlo. Ngunit kahit patay na ang dati niyang live-in partner, sa harap ng kamera ay sinira pa rin to ang pagkatao ni MJ sa pagsasabi na ito ay bungangera at wala nang ginawa kundi ang pansinin kahit ang napakaliit na bagay na ginagawa niya. Sinabi pa rin nito na kahit sina MJ na nga ang pinili niya ay insecure pa rin ito at pinagseselosan ang kanyang misis na matagal niyang iniwanan. Ang mga kapamilya ng mga biktima ay nanggaliiti naman sa mga sinabi ni Vince, kaya para protektahan ang pagkatao ng mga ito ay nagpa-interview din sila para ipaliwanag na ang may problema sa relasyon ng dalawa ay si Vince. Ayon sa kapatid ni MJ, ginawa nila ang lahat para magustuhan si Vince at ginawa naman ng salarin ang lahat para mapatunayan na tama ang desisyon ng kanyang nobya na ipaglaban siya sa pamilya nito. Kaya kalaunan ay tinanggap na rin ng pamilyang Avellana si Vince. Ngunit ang tsansa na ibinigay nila dito ay sinayang lamang nito dahil lahat sila ay saksi nang ipinakita nito ang totoo nitong ugali. Sa tuwing kakausapin nila si MJ ay lagi nitong sinasabi na kulang ang mga ito sa pera sapagkat nalulong na pala si Vince sa sugal. Nang minsan itong kumita ng 50,000 pesos sa halip na ipagawa ang bahay o ipambili ng mga gamit sa bahay o kaya naman ay ilagay sa investment ang pera, ay mas pinili ng mekaniko na ubusin ang pera sa online gambling. Ang bisyo nito ay naiulat na nagsimula noong 2019, wala pang isang taon na sila ay nagsasama ni MJ. Ang pagsusugal nito ang naging rason kung bakit walang tigil ang bangayan nilang dalawa.
Nang maipanganak ni MJ ang kanilang anak ay napilitan itong bumalik sa pagtatrabaho para makatulong na rin sa kanilang mga gastusin. Ngunit kahit anong pakiusap nito kay Vince na tumigil na sa pagsusugal ay wala namang nangyayari. Sa halip na unahin ang kanyang pamilya sa tuwing magkakapera si Vince ay lagi itong nakatingin at nakafocus sa cellphone dahil adik na adik na ito sa pagsusugal. Kaya nang hindi gumana ang malumanay niyang pakiusap, si MJ ay napuno na sa sugarol niyang asawa at pagalit na itong nakiusap na tumigil sa kaka-online gambling. Ngunit tulad ng inaasahan ay nauwi lamang sa away ang pag-uusap nilang dalawa. Ayon sa mga kapitbahay ni MJ, ang mga ito ay madalas na magsigawan at kahit ang mga kaibigan ni Nathalie at Oliver ay alam na sina MJ ay madalas mag-away. Pero kahit madalas ang bangayan ng mga ito, ginagawa pa rin ni MJ ang lahat para hindi nila ito masaksihan. Ang mga ito ay hindi nag-aaway sa harap ng mga bata. Sa halip ay pumupunta ang mga ito sa kwarto. Ngunit kahit anong tago nila sa away nila ay naririnig pa rin sila ng kanilang mga kapitbahay. Sa tindi ng bangayan ng mga ito, minsan ay napagbubuntungan na rin ng galit ni Vince ang mga bata. Ang mga kapitbahay ng mga ito ay binahagi sa mga otoridad na madalas nitong murahin at lait-laitin sina Nathalie. Ngunit kahit madalas ang gulo sa bahay ni MJ, ang magkapatid naman ay hindi mapaghahalataan na may pinagdadaanan sapagkat laging masaya ang mga ito sa personal. Ngunit 3 buwan bago mangyari ang krimen, makikita mo sa post na ito na tila naapektuhan na si Nathalie sa mga pinagsasabi sa kanya ni Vince. Isang buwan bago ang massacre, ang 19 na taong gulang na si Nathalie ay nagpost muli sa kanyang social media kung saan pinaalalahanan nito ang mga tao na mag-ingat sa mga taong papakasalan o i-date nila. Ang mga kamag-anak ni MJ ay alam na ang madalas na pag-aaway ni Vince ay nauuwi na rin sa sakitan. Nang malaman nila na si MJ ay sinasaktan na rin ng salarin, ginawa nila ang lahat para kumbinsihin ito na iwanan na si Vince. Pero katulad ng ibang mga babaeng biktima ng pang-abuso, ang biktima ay takot na kumawala sa relasyon kahit siya ay ginagawa ng punching bag. Ang ginagawang pagpatawad ni MJ kay Vince ang naging dahilan kung bakit sa isip ng suspect ay kahit anong gawin niya ay hindi naman siya iiwanan ng kanyang live-in partner. Pero ang pag-asa ni MJ na magbago pa si Vince ay hindi naman nangyari. Sa halip ay mas lalo pang tumindi ang pagsusugal nito sa punto na wala na itong naiaambag sa kanilang gastusin. Kaya minsan ay napipilitan si MJ na mag-overtime. Ngunit ang pag-uwi niya ng late dahil sa mahabang oras na pagtatrabaho ay minasama naman ni Vince. Ang suspect na wala nang ambag sa mga gastusin sa bahay at sugarol pa ay pinag-initan si MJ at inakusahan nito na ang biktima ay nanlalalaki. Nang 12:45 na madaling araw noong May 16, 2024, ang nangyaring krimen ay bahagyang nakuha ng security camera na nakatutok mismo sa harap ng tinutuluyan ni MJ.
Ang taong ito na pumasok sa bahay ay kinilalang ang 19 na taong gulang si Natalie. Pagkalipas ng halos isang oras, bandang 1:35 na madaling araw ay dumating naman ang suspect na si Vince. Pagkalipas ng ilang oras ay dumating naman si MJ ng 3:06 na madaling araw mula sa kanyang trabaho. Base sa investigasyon, ang pag-aaway ay nagsimula ng 5:56 na madaling araw at maririnig ang sigaw at kahol ng aso. Ayon sa suspect, sa tindi ng pag-aaway nila ni MJ ay napukpok niya ito ng 2x2. Kaya lamang nadamay ang dalawang mga pamangkin nito ay sa kadahilanan na sinugod siya ng mga bata. Kaya wala na siyang nagawa kundi iligpit na rin sina Oliver at Natalie. At para matigil na ang mga ito sa kasisigaw, gumamit rin siya ng packaging tape na inilagay niya sa bibig ng tatlo. Nang sumapit ang 7:28 ng umaga, nakita na dumating sa bahay ang babaeng kapatid ng suspect. Ito ay pinagbuksan ng pintuan ni Vince at mapapansin na lumabas din ang 4 na taong gulang nitong anak na nakatakda palang ipa-check up noong araw na yun. Sinabi nito na wala siyang kaalam-alam na meron na palang nangyaring krimen sa loob ng bahay ng mga ito. Bandang 7:52 ng umaga, makikita rin na dumating ang kapatid ni MJ kasama ang isa pa nitong anak. Ayon sa mga otoridad, ang pakay ng mag-ama ay makiligo. Pero dahil nalinis at nailagay na ni Vince ang mga libi sa iisang kwarto, ay hindi man lamang ito kinutuban ng masama. Habang naliligo ang pamangkin ni MJ ay makikita mo na umalis naman si Vince sa bahay ng 7:53 ng umaga. Habang ibinibigay ni Princess na kapatid ng salarin ang kanyang salaysay sa mga otoridad, ay sakto naman na nag-chat sa kanya si Vince. Doon ay nakalagay na gusto nitong makipagkita para ibigay ang anak nito kay Princess. Ito ay nakipagtulungan sa mga otoridad na sinamahan naman siya sa lugar kung saan sila nakatakdang magkita, pero hindi naman ito dumating. Bandang alas 10 ng gabi noong araw ding yun ay nakatanggap muli si Princess ng chat mula kay Vince kung saan nakalagay ang detalye ng bagong venue. Nang maibigay na ang bata kay Princess, ang mga otoridad ay mabilis na dinakip ang salarin. Ito ay dinala sa presinto kung saan sinampahan ito ng kasong 3 counts of murder. Kung mapatunayang guilty, ito ay hindi na makakalabas pa ng kulungan dahil habang buhay na pagkakakulong ang parusa.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.